Animoy wanted na pugante sa ngayon si W B A World Super Lightweight Champion Isaac Pitbull Cruz sa mata ng mga highly rated fighters sa kanyang dibisyon. Hinahamon ngayon si Pitbull Cruz ng ilang mga dekalibreng mandirigma sa one forty tulad ni former Super Lightweight Champion Regis Prograis, may kartadang twenty-nine wins, two losses with twenty-four knockouts. Ani Regis Prograis sa kanyang social media, "Fuck Rolly, I want Pitbull for the belt." Si Regis Prograis ay may backer na posibleng maglatag na magandang bayad kay Pitbull Cruz dahil hawak nga po ito ng maimpluwensyang promoter na si Eddie Hearn. Pero dahil madalas sa P B C lumalaban itong si Pitbull Cruz, medyo fifty fifty ang tingin ko sa pag-asang maikasa ang laban na ito. Nagparamdam din ng interes kay Pitbull Cruz ang undefeated one forty pounder na si Arnold Barboza Junior May kartadang twenty-nine wins, no losses, no draws with eleven knockouts. Kahapon naibalita ko sa inyo mga amigos na kung hindi pa iiralin ng politika sa boxing, pinakakarapat dapat si Ismael Barroso na maging mandatory challenger ni Isaac Pitbull Cruz sapagkat he earned it by beating the former W B A mandatory challenger na si O'Hara Davis, and also he just got robbed sa kanyang laban kay former W B A champ Rolando Rolly Romero. Kaya sa aking opinion, Barroso talaga dapat ang mandatory. Alam kong mas nais nyong makita ang sagupaang Pitbull Cruz versus Devin Haney, Pitbull versus Teofimo, Pitbull versus Subriel Matias, kaso medyo malaki ang balakid sa ngayon dahil sina Teofimo, Haney at Matias ay hindi hawak ng P B C. Kaya medyo fifty fifty ang pag-asang maikasa ang mga laban na yan sa ngayon. Pero dahil madalas politika ang umiiral sa mundo ng boxing, wag na po tayong magulat kung biglang maikasa ang sagupaan ni na Pitbull Cruz at Gary Antuanne Russell. Si Gary Antuanne Russell ay may perpektong kartada na seventeen wins, no losses, no draws with seventeen knockouts at alaga rin ito ng P B C. Kaya kung sinasabing wag na tayong magulat kung dumepensa sa Pitbull Cruz sa kapwa P B C fighter para maging in-house ang laban. Ibig sabihin, masosolo ng P B C ang pera, hindi na kailangan pa maipaghatian ng P B C sa E S P N at D A Z N. Sa kabilang banda, matapos nga pong talunin ni Isaac Pitbull Cruz itong si Rolando Rolly Romero, sumipa nga po talaga ang pagsikat ni Pitbull Cruz. Kung saan kung bibisitahin nyo po ang kanyang social media account sa Instagram, makikita nyo po na nasa one point two million followers na po ang Instagram ni Pitbull Cruz. Samantala sa iba pang balita mga amigos, magandang laban ang naikasa ngayon sa welterweight division, labanan ng dalawang undefeated contender, Giovanni Santillan versus Brian Norman Junior Si Santillan ay may kartadang thirty-two wins, no losses with seventeen knockouts. Siya po yung nag-knockout kay Alexis Rocha last year. At siya rin po ang number one contender sa W B O belt ni Terence Crawford sa one forty-seven. Sa kabilang banda, Brian Norman Junior may kartadang twenty-five zero with nineteen knockouts, isang step up sa competition itong laban niya kay Santillan dahil wala pa talaga siyang tinatalong dekalibre sa ngayon. Samantala, pinag-aaralan naman daw pong isama sa undercard ng sagupaang Subriel Matias at Liam Paro ang unification title fight sa pagitan ni Sivenathi Nontshinga at Jonathan Bomba Gonzalez sa darating na June fifteen sa Puerto Rico.